Ayan o, simok ang Mang Inasal lagi yan eh. Walang ibang alam kainin kundi sa Mang Inasal lagi. Paano nakakailang rice? Ako nakaisang kanin pa lang siya. Pang-apat pa kanin na yan.
Tama na yung 10.
Kaya walang kalugi-lugi.
10 kanin.
Ganito, karami sa Mang Inasal. SM Cebu Seaside. Uli kami nananghalian. Paso pa.
Aslong gid ya.
Ayan na siya, oh. Nakasampung akal na kanin na yan. Hindi pa rin tapos, oh. May ulam pa rin kaunti. Sold daw siya pag dito kakain sa Mang Inasal. Bilisan mo na kumain dyan. Tagal matapos nito eh. Kakain pa siya ng halo-halo. Wala talagang kalugi-lugi.
Or bang ginawa ko isang only rice lang daw.
Ayan na, tapos na siya kumain. Tagal matapos.
Ayaw ko na. Ang laman. Ayaw ko na. Ito yung panghimagas. Tubig.
Ayan po. Tapos na kami kumain. O, lalabas na po kami at mag-ikot-ikot. Palabas na po kami ng Mang Inasal. Ah, di ba?
Ganito ang Mang Inasal sa Seaside. Oh, maraming taong parating. Kakain sila. Oh, yung isa, butidig na naman ang tiyan.
Mga kamix, talaga sulit kumain sa Mang Inasal, di ba?
Saan tayo pupunta?
Busog na busog si inyong kamix. Ikaw ba naman ay makasampung kanin eh.
Saan tayo gagala?
Tapos may halo-halo pa. Aba, talagang busog naman eh.
Si mga tiyan, oh, burilit na naman ang tiyan, ah. Kaya lagi magyaya sa SM para daw kumain ng Mang Inasal. Ganito ginagawa namin dalawa kapag wala pa kaming ginagawa sa trabaho.
Mga kamix,
Gala-gala.
nag-init kasi doon sa kwarto na inupahan namin kaya
Bukas uli kami mayroong gagawin. Bukas trabaho na naman kami bukas hanggang linggo.
papalamig muna tayo. Walang linggo.
Dito.
Orange. Protos. Protos pala, Protos. Ano kami, gala-gala muna tayo. Tayo
Ano ka na?
mababa ng ating
May mga tibing malalaki oh. Mag-ikot-ikot daw kami dalawa. May mga chikiting doon, nag-i-SM din yan eh. Oh, di ba? Oh, tayo na. <laughs> Sabit yung pit mo dyan. Dito na po kami sa taas. Ang SM Seaside. Pinipilahan.
ano to?
Ah, sa next Sunday na, dito daw ulit kakain.
Toji Festival. Toji Festival. Ito naman si Photojio. Photo pala, Photojo.
Ano yan, kainan niya ng mga mayayaman.
Ako tayo kumakain dito sa Beta.
Kami hanggang mahirap lang kami. Hanggang Mang Inasal lang kami. Ang ganda ng hagdan, oh. Oh. Ba, hagdan, naka wallpaper.
Ang ganda. Ang ganda ng design dito sa SM.
Yan mga kamix, tingnan nyo po yung hagdan dito. Oh. Yung kanyang spiral stair hanggang sa taas. Ayos din ano. Napakahusay ng gagawa dito sa SM na ito. Ayan, oh. Ang taas po yan mga kamix. Ayan oh. Ano, hanggang doon sa pinakataas. Galing sa baba. Sa pinakababa naman. Yan. Akitin mo yan. Yan hanggang sa taas. Yan kamix, galing lang natin sa Mang Inasal. Kumain kami doon ni Mrs. Doon na kami nananghalian. Medyo nakabubulpahin yung kamix. Ah, sarap kumain doon sa Mang Inasal. Talagang solid yung ano mo. Isang order. Under rice kasi. So yan mga kamix, uuwi na yata kami na ito. Hapon na rin eh. Yan yung ating mga, ito yung kagandahan ng loob ng SM mga kamix. Oh. Yan. So yan mga misis, oh. Bye-bye ka na. Yan mga kamix. Okay, bye-bye. Huwag kalimutan nyo pong mag-subscribe sa aking YouTube channel mga kamix. Suportahan nyo po ang aking YouTube channel para upang sa ganun eh dumami naman ang ating mga viewers, subscriber. Okay, bye-bye.